Ang Banal na Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Luke chapter five, verses thirty-three to thirty-nine. Sinabi nila kay Jesus, madalas kaming nag-aayuno at gayon din ang mga alagad ni Juan, samantalang ang mga alagad mo'y patuloy lamang sa pagkain at pag-inom. Sumagot si Jesus, hindi ba't hindi ninyo mapipilit ang mga panauhin sa kasalan na mag-ayuno habang kasama pa nila ang lalaking ikinasal? Ngunit darating ang panahon na agawin sa kanila ang lalaking ikinasal. Sa mga araw na iyon sila mag-ayuno. Sinabi rin niya sa kanila ang isang talinghaga. Walang pumupunit ng bagong tela para itagpi sa lumang damit. Kapag ginawa niya iyon, masisira ang bagong damit at hindi rin babagay ang tagpi mula sa bago sa luma. At wala ring nagsisilid ng bagong alak sa lumang sisidlang balat. Kapag ginawa niya iyon, puputok ang sisidlan at matatapon ang alak at masisira ang sisidlan. Sa halip, ang bagong alak ay dapat ilagay sa bagong sisidlang balat. At walang iinom ng alak na luma ang magnanais ng bago, sapagkat sasabihin niya, masarap ang luma. Sa ebanghelyong ito, itinuturo ni Jesus na may tamang panahon para sa lahat ng bagay. Ang mga alagad ay hindi pinapapayat o pinapahirapan ng Panginoon habang siya ay kasama nila, sapagkat ang presensya ni Jesus ay tulad ng kasayahan sa isang kasalan. Ngunit darating ang panahon ng pagsubok at pagluluksa, iyon ang tamang panahon para sa pag-aayuno. Ipinapakita rin ng talinghaga ng bagong tela at bagong alak na ang mensahe ni Kristo ay hindi basta mailalagay sa luma at nakasanayang pamamaraan. Ang mabuting balita ay bago at nagbibigay buhay. Nangangailangan ito ng pusong bukas, handang magbago at tumanggap ng bago. Tulad ng bagong alak na kailangang ilagay sa bagong sisidlang balat, ganoon din ang salita ng Diyos. Ito'y kailangang tanggapin sa pusong handang magbago, hindi nakatali lamang sa luma at makalumang kaisipan. Ang pagiging Kristiyano ay hindi lang pagsunod sa ritual, kundi isang buhay na relasyon kay Jesus na nagbibigay saysay at bagong sigla. Pagninilay, ako ba ay bukas sa bagong gawain ng Diyos sa aking buhay, o mas gusto kong manatili lamang sa nakasanayan? Nakikita ko ba ang pananampalataya bilang isang kagalakan kasama si Kristo, o nakikita ko lang ito bilang hirap at sakripisyo? Handa ba akong baguhin ng Diyos upang maging bagong sisidlan na kayang tanggapin ang kanyang biyaya? Mga kapatid, ang Ebanghelyo, R N, ay nagtuturo sa atin na may tamang panahon para sa lahat ng bagay at dapat handa tayong tanggapin ang bago at mas mataas na paraan ng Diyos. Mga halimbawa ng sitwasyon. one. Sa paaralan, isang guro ang nasanay na sa lumang pamamaraan ng pagtuturo gamit lang pisara at aklat. Ngunit ngayon, kailangan niyang gumamit ng teknolohiya, projector, internet at online resources. Noong una ay tutol siya, Ngunit nang tinanggap niya ang bago, mas natuto at naging mas masigla ang kanyang mga estudyante. Kung bukas tayo sa bagong pamamaraan, mas nagiging mabunga ang ating paglilingkod. Two. Sa pamilya, may isang magulang na sanay na siya lamang ang nasusunod. Ngunit natutunan niyang pakinggan ang kanyang mga anak, lalo na sa mga desisyon tulad ng pag-aaral at career. Natuklasan niya na ang pagbibigay ng puwang sa bagong ideya ay nagdulot ng mas malapit na ugnayan sa pamilya. Mensahe, ang pagbabago ay hindi laging masama. Maaari itong maging daan ng pagmamahalan. three. Sa simbahan o pananampalataya, marami ang nasanay na ang pananampalataya ay puro ritual lamang. Ngunit nang magsimula silang magdasal ng taimtim at makinig sa salita ng Diyos, natuklasan nila na mas personal at mas makabuluhan ang relasyon nila kay Kristo. Mensahe, hindi sapat ang panlabas na gawa, hinihingi ng Diyos ang pusong bukas at handang magbago. Reflection. Ang pagiging Kristiyano ay hindi tungkol sa pagkakulong sa luma, kundi pagiging bukas sa pagbabago dala ng Espiritu Santo. Tulad ng bagong alak na nangangailangan ng bagong sisidlan, tinatawag tayong magbago ng isip, puso at pananaw upang matanggap ang biyaya ng Diyos ng buo. Panalangin, Amang makapangyarihan, salamat po sa iyong salita na nagtuturo sa amin na laging may tamang panahon para sa lahat ng bagay. Turuan mo po kami na maging bukas sa bagong gawain mo sa aming buhay, at huwag manatiling nakakulong sa nakasanayan lamang. Gawin mo po kaming bagong sisidlan na handang tumanggap ng iyong Espiritu. Sa aming pamilya, trabaho, paaralan at simbahan, naway makita namin ang kagalakan ng presensya ni Jesus kaysa sa bigat ng ritual at obligasyon lamang. Tulungan mo kaming makapamuhay ng may pananampalatayang masaya, handa sa pagbabago at puno ng pag-ibig. Sa pangalan ni Jesucristo, aming Panginoon. Amen.